Hindi ko pa pala pinipindot yung traffic, traffic na. Traffic, traffic mga idol. What's up, madlang people? At traffic, traffic tayo mga idol. So, traffic, traffic talaga mga idol. O yung mga iba nagba, naglilikuan na. Ba namang nangyari? Ba't na ganito ka traffic? Hindi na umuusad mga idol. So what's up mga idol? Ganito ka traffic ngayon, ngayon dito. Sa papuntang Pinagbakahan. So what's up, what's up? What's up, madlang people? Ing madlang people. So what's up, madlang people? Ing madlang people. Ayan. Haba ng traffic mga idol, haba ng traffic. Yun, sobrang traffic, haba-haba.